Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio po, your host, and welcome to my channel. Welcome po para dun sa mga bago dun, nadaan dito sa channel ko at welcome back para po dun sa mga dati na nakasubscribe at sumusuporta. Thank you! Ayan, dun sa hindi pa nag-subscribe, hit mo naman yung subscribe button dyan. Ayan, para lagi kang updated din sa mga video ko pang gagawin in future. Isama mo na yung bell button, ha? Ayan. So, kamusta? It's been a long, long time na hindi ako umupo dito sa kusina namin para mag-vlog, <laughs> no? Kasi naging sobrang busy ako lately. So, for today's video, paano ba? Yun nga, kasi kung doon sa mga sumusubaybay sa akin, makikita nyo naman yung mga videos ko lately. Masyado malayo yung interval kasi nga naging busy ako. But lately din, nag-check ako ng aking studio. Tapos nagtingin-tingin ako ng mga comments ko dun sa mga dati ko ng mga video, no? Sa dati kasi tumalakay ako or nag-discuss ako dito ng tungkol sa severance pay or long service. So, nakita ko tong comment na yan. Ayan. Ayan. Doon sa comment niya, ayan, di ba? Kung mababasa niyo doon sa comment, sabi niya, pumirma na siya ng third contract, pero ilang buwan pa lang, tapos tinerminate siya ni amo. Tapos, di ba, nagpunta pa siya ng labor, sabi nga sa kanya, wala siyang makukuha ang severance pay. Ticket lang. Sad, sad, no? Pero, kasi totoo. Ayan. Kasi kung natatandaan niyo dun sa vlog ko, since sinabi ko, meron ako kasing tinackle dun kung sino-sino yung entitled para makakuha ng long service at severance pay. Unfortunately, ang nakalagay kasi sa batas is pag ikaw ay naka 5 years. So, 5 years. Sa kaso niya, third contract siya. Tapos ilang buwan pa lang siya dun sa third contract is tinerminate siya ni amo. So, which means, hindi siya umabot ng 5 years. Ayun, wala siyang 5 years. So, hindi siya nakakuha ng severance pay or long service niya, no? Kasi 5 years nga pataas yung makakakuha nun. At isa pang malungkot na bagay, ang severance pay po at saka long service is hindi po siya mandatory. Oo, hindi siya mandatory. Baka sabihin kasi nung, ay hindi, kailangan pagka bumaba ka. Hindi po. Ang sabi po kasi sa batas, kapag ikaw ang umayaw sa amo, wala kang makukuha. Pero pag sila ang umayaw sa'yo, hindi ka na nila, sabihin nila sa'yo, kasi hindi ka na namin pipirmahan. Tatapusin na natin yung kontrata mo, ganyan. Yun, entitled kang makakuha kasi sila yung umayaw. Which means, dapat, ang reason nila is valid. Ang nakalagay din kasi doon, dapat hindi na sila kukuha ng panibagong helper. So, ang mga Ang mga case niya na ganun is yung nagre-relocate sila or nawawalan sila ng trabaho, kasi hindi na kita kayang pasahurin, o nawalan ako ng trabaho, or lilipat na kami sa ibang bansa, wala ka na makakasama dito. So, yan yung mga kaso na good termination, ika nga, makakakuha ka ng severance pay or long service. At sila yung umayaw sa'yo. So, ganun. Kailangan sila ang aayaw sa'yo. Isang kwento lang, no? Tas meron kasi ako isang kaibigan. Siya, naka 3 years na siya. 3 contract siya sa amo niya. So, which means umabot siya ng 6 years. Ayun. So, baga kung tutuusin is entitled siya sa pagkakaalam natin. But, ayon nga sa sinasabi ng rules, dapat si amo ang umayaw sa'yo. So, it so happen na siya yung umayaw sa amo. Ayaw niya na mag-renew. Siguro sabi niya kasi nga, medyo stress siya sa amo niya. Hindi na siya happy, ganyan. So, hindi na siya pumirma ng pang fourth contract. So, pumayag naman si amo kasi wala naman siyang magagawa eh dahil ayaw na sa kanya ng konyang niya. But then, hindi sila nagbigay ng severance pay since si konyang ang umayaw. Oh, ayan, marami magre-react dyan. "Ay, hindi, hindi pwede ganon. Ganito, kasi yung kasamahan ko, yung kaibigan ko, yung kakilala ko, nakakuha siya kasi ganyan, ganito, ganyan. Pumunta sila sa labor." Isang bagay, tama yung ginawa ng kaibigan mo, kakilala mo, or so whatsoever. Kapag ganun alam nyo na dehado kayo, pwede naman kayo talaga magtanong sa labor. Oo, pwede yun. Kanya lang, as far as I know, syempre, ang labor is babase rin sila sa rules. Na ang rules is, yun pa din. Hindi kasi siya mandatory. Kailangan naka 5 years and up ka. Tapos, yung amo ang umayaw sa'yo. But then, ha, doon sa mga konyang kasi, meron ako kasi mga naririnig na pumunta sila sa labor, ganun. Tas may record siya. May record siya na sinabi ni amo sa kanya na, "Oh, Cheche, pagka tayo nagkahiwalay is bibigyan kita ng severance pay or long service mo." So, may katiwayan siya. Kaya ang advice sa akin or sa akin ng mga datihan na nito, pagka pipirma ka ng pang third contract, kailangan pag-usapan nyo kung may makukuha ka talaga severance pay or long service. I-indicate mo yun. Gumawa ka ng isang agreement, tapos sabi mo sa kanya, "Sir, oh, madam ha, kailangan, ano, okay lang ba, pirma kayo?" Para naman, pagkadating ng time, meron kang panghahawakan. Kasi po, as far as the rules nga, yun ang sinasabi ko, as far as the rules, pagka tayo pong mga konyang ang umayaw is wala tayong makukuha. Pero syempre, case to case basis po.
Kasi may mga amo namang may puso. Lalo na kung naramdaman nila nagserbisyo ka naman ng maganda sa kanila. So, yung time na papahinga na ako, gusto ko nang umuwi kasi pinauwi na ako ng anak ko. Di ba maganda ang usapan? So, may chance na nagbibigay rin naman sila ng gano'n. Kino-compute pa rin nila yan. Kaya nga, sa pamamasukan natin or sa paninilbihan natin dito bilang mga helper, dapat nagbi-build up din tayo kasi ng relationship sa ating mga amo. Yung good relationship pa. Hindi naman kasi maiiwasan na meron kayong mga conflict, meron kayong differences. Pero sana yung pagdating sa mga ganito, yung in future time, yun, isa nga, maganda siguro may usapan kayo na, oh, pag ako'y magpapahinga na ha, baka naman pwede bigyan mo sa akin yung aking long service. Eh, pag pumayag siya, papirmahin niyo sila <laughs> para may katibayan kayo. Hindi ba? Meron pa akong isang kaso na narinig dito na siya talaga yung umayaw kasi gusto niya nang umuwi since ayaw nga magbigay ni amo niya ng severance pay. Ngayon, pumunta siya sa labor. Sa labor. So, ang tanong sa kanya, bakit ka aayaw sa amo mo? Ganyan. Kasi gusto ko nang umuwi. Napapagod na ako. Tsaka ganito kasi. So, it so happened na nalaman din ng labor or nasaan sa labor na si amo is may mga nilabag siyang batas. Which is, kasi ang alaga niya is lalaki. Dito kasi kapag lalaki ang alaga mo at nag-age siya ng, I think 10 or 14 like that, or nag-teenager na siya, hindi kayo pwede magkasama sa kwarto. So, happen na sabi mo ng amo niya is maliit yung kwarto niya. So, magkasama pa rin sila sa kwarto. So, one point na bawal sa kanya. Pangalawa is yung overwork siya. So, may katibayan siya. Ito nga ha, wag niyo naman akong anuhin dun sa overwork kasi talaga, case-to-case basis, ano yung tinatawag na overwork. Meron kasi dito mga family talaga na workloaded siya. Pero maganda naman makisama. Okay na. Pero yung workloaded ka na nga, tas stress ka pa, <laughs> ayun, na ang hirap. Kaya, nadadaan yan sa pag-uusap pa din. Kasi nga, sabi ko nga, may rules ang lahat ng bagay dito sa Hong Kong. Pero syempre, mas nananaig pa rin lagi yung relasyon ninyo bilang mag-amo. Ayan. Basta as long as ginagalang ka naman, as long as binibigyan ka naman ng matinong pagkain, yung matinong higaan, medyo alanganin ako dyan minsan. Marami akong kakilala. Meron, katulad nga sa nabanggit ko sa dati kong vlog, no? Meron akong kakilala, tumagal siya ng 20 years sa amo niya, pero sa sala lang siya natutulog. Iisipin mo, ay bawal yun, hindi pwede yun. Sa akin, hindi pwedeng ganyan, di ba? Pero sa kanya umubra yun. Bakit? Kasi marunong naman rumespeto yung amo niya sa kanya. Na pag sinabi niya na, ups, matutulog na ako, huwag na kayo lalabas ng mga kwarto niyo. Di ba? <laughs> Yung ganun, yung bang relationship nga sa amo. Yun.
Kaya, ayun nga, sa vlog kong to, sinasabi ko lang na yung long service medyo hindi natin yan nasisigurado. Depende yan sa amo kung ibibigay sa atin. Pero, katulad nga doon sa dati kong vlog, hanapin nyo na rin sa aking content, ano. Meron kasi ako na topic dyan, kung sino-sino yung mga entitled na kumuha talaga ng severance pay na mandatory na siya. Yun yung mga nag-iedad na ng 65, yan, yung mga retired na. Magre-retire na sa isang sa amo mo, no? So, wala silang dahilan para hindi nila ibigay yung long service mo. Tapos, yung nagkasakit ka ng malala, mga cancer, ganyan. Kailangan nila ibigay yun. Ganyan. Or namatay ka. <laughs> Ayun. Yung mga ganun. Kaya ibig sabihin, ibinigay mo na sa kanila lahat ng buhay mo, ganyan. Siyempre naman, entitled ka naman na makakuha na nun. Isa pa nga po pala, no? One thing more. Doon po sa mga nag inbox sa akin na, "Ma'am, patulong naman po kasi po ako'y ganito, ito po ay ganyan." Ako po ay isang simpleng konyang lang. Ano ho, hindi po ako miyembro ng mga NGOs dito sa Hong Kong. Pero meron po. Meron po talaga tumutulong ng mga NGOs dito sa atin. Lalo na yung mga nata-terminate na alanganin oras. Meron kayo pwedeng tawagan. Pero sad to say po, hindi po ako kabilang dyan. Yung pong aking mga kino-content dito na at mga binablog ko is based lang din po to sa aking research at saka sa aking pong personal experience. O, kaya po yung mga nagme-message sa akin na, "Ma'am, patulong naman kasi ako'y ganito, ako'y ganyan." Pasensya na po kayo. Ang tangi lang pong masasabi ko sa inyo is, pag alanganin po kayo, na feeling nyo endangered kayo, tawag po kay police. Pagka feeling nyo argabyado kayo, punta po kayo sa labor o sa ating embahada. Opo, yung mga tao naman ng ating gobyerno, hindi nagpapabaya kasi dito naman eh malapit tayo sa gobyerno ng Hong Kong. Marami rin naman pabor na binibigay sa atin ang gobyerno ng Hong Kong. Pero syempre, case to case basis nga, minsan nakakaroon tayo ng mga among hindi naman kagandahan ng ugali. Yun, yung mga ganun ba. Ayun. But as I'm saying, sad to say, ang long service sa severance pay po ay hindi po siya mandatory. Pero nakukuha po siya ng karamihan, lalo na may puso naman yung amo. Yun. Pero kung wala, yun nga, katulad ng sa kaibigan ko, three contracts siya. Tapos niya yung three contracts niya. Kaya lang ayaw niya na pumirma ng fourth contract. Hindi siya binigyan ng amo niya ng severance pay or ng service kasi siya yung umayaw. So, yun lang. <laughs> Siningit ko lang to kasi magdi-dinner si Inday. Ayan ang dinner ko, dumplings. Ano, sana nakatulong naman ako or nasagot ko naman yung question ni kaibigan natin yan, yung nag-comment na yan. So, as for now, bye-bye muna. Kasi kain lang ako. Tapos tutuloy ko pa yung gawain ko dun sa labas. Kaya, as for now, ciao la!